Kung nagkataon ba, General Marbil, Bongbong Marcos Jr., na ang organisasyon ni Pastor Quiboloy ay kapareho ng Iglesia ni Cristo, ganon din po ba ang gagawin ninyo na pangbabastos at pangbababoy sa mga taong walang kinalaman sa terorismo, pero kung tratuhin nyo ay sobra pa sa terorismo? Sa sobrang pagkasipsip po ninyo kay Liza Araneta, kay Bongbong Marcos, nakalimutan ninyo na ang batas ay nangingibabaw kanino man, even to the President. Nakalimutan ninyo, General Marbil, Secretary Abalos, na ang batas ay mas makapangyarihan kay kanino man na nasa pamahalaan at hindi lisensya dahil pulis kayo ay pwede nyong harasin, durugin ang mga tao kagaya ng ginawa nyo sa Kingdom of Jesus Christ. Bakit po ako ganito? Nanggaling po ako sa pagre-rebelde sa isang gobyerno at sistemang mali at mapang-api at nilulupig ang ordinaryong mamamayan. Napakasakit para sa akin na ang gobyernong tinulungan ko, tinulungan namin, tinalikuran ng pagre-rebelde, ay siya ring gobyernong gagawa ng mga hakbang na lumulupig sa kanyang mamamayan.
Nagliliyab sa galit si Ka Eric, mga member ng KOJC, pati na rin ang mga netizens. Dahil sa lantarang kahayupang ginawang paglusob at pag-atake ng napakadaming CIDG at mga pulis na akala mo ay pupunta sa laban sa lugar ni Pastor Quiboloy. Samantalang napaka-peaceful ng lugar na kanilang pupuntahan. Ayon na kay Ka Eric, kung Iglesia ba ni Cristo ang KOJC, ganun din ba ang kanilang gagawin pambababoy sa mga taong wala namang ginagawa at wala namang kalaban-laban sa kanila?
Nilulungkot po ang aming puso at nagdadalamhati kami. Bakit po ako ganito? Nanggaling po ako sa pagre-rebelde sa isang gobyerno at sistemang mali at mapang-api at nilulupig ang ordinaryong mamamayan. Napakasakit para sa akin na ang gobyernong tinulungan ko, tinulungan namin, tinalikuran ng pagre-rebelde, ay siya ring gobyernong gagawa ng mga hakbang na lumulupig sa kanyang mamamayan. May mga sniper na nakadeploy all over the place. May nakita akong iwinawasiwas ng Special Action Force ang kanyang baril sa itaas ng fire truck. Ayan, mga kababayan, kayo po ang humusga. Marcos Jr., kayo po, pag dumanak ang dugo sa Kingdom of Jesus Christ at dumanak ang dugo ng mga inosenteng sibilyan, mga mamamayan, nakasapi at kaanib ng Kingdom of Jesus Christ, the blood will be on the hands of Marcos Jr. and the Philippine National Police Chief, General Marbil, and even Secretary Abalos. They should be called out.
Sa sobrang pagkasipsip po ninyo kay Liza Araneta, kay Bongbong Marcos, nakalimutan ninyo na ang batas ay nangingibabaw kanino man, even to the President. Nakalimutan ninyo, General Marbil, Secretary Abalos, na ang batas ay mas makapangyarihan kay kanino man na nasa pamahalaan. At hindi lisensya dahil pulis kayo ay pwede nyong harasin, durugin ang mga tao kagaya ng ginawa nyo sa Kingdom of Jesus Christ. Ang tanong, huwag sanang ma-offend ang ating mga kaibigan sa Iglesia ni Cristo. Kung nagkataon ba, General Marbil, Bongbong Marcos Jr., na ang organisasyon ni Pastor Quiboloy ay kapareho ng Iglesia ni Cristo, ganon din po ba ang gagawin ninyo na pangbabastos at pangbababoy sa mga taong walang kinalaman sa terorismo, pero kung tratuhin nyo ay sobra pa sa terorismo? Can you do that if the organization like this is like Iglesia ni Cristo or the Roman Catholic Church? Bakit kayo ganon? Dapat po i-call out natin itong si General Marbil, si Secretary Benhur Abalos ng DILG, and even si Bongbong Marcos Jr. sapagkat dyan po nanggagaling ang tinatawag na respondeat superior. What is that? Yan po ang tinatawag na command responsibility. Integrated Bar of the Philippines, bakit tahimik kayo? To make a legal opinion that this is a very clear bastardization of the law. Iskandalusong paglabag sa batas, walang search warrant. Pinasok ang mga pribadong compound ng isang matino at maayos na religious organization. Bakit tahimik ang mga korte? Why is the Supreme Court silent in the undeclared authoritarian rule in the country today? Bakit po masakit sa dibdib naming mga ordinaryong mamamayan? I am not a member of Kingdom of Jesus Christ, but to see na ang gobyerno mismo ay parang Gestapo, gobyerno na pinamumunuan ng isang kagaya ni Adolf Hitler at nagkukunwaring mabait at may respeto daw sa batas. Kung ganitong uri ng gobyerno, anong klaseng buhay mayroon ang sambayanang Pilipino? Ang mga nagaganap na mga karahasan ng Estado at ng instrumento nito sa pangunguna ng Philippine National Police para iharas ang isang religious organization sa kanilang layunin na lumpuin ang anupamang mga semblance of resistance laban sa abusadong pagpapatupad ng kapangyarihan ng gobyerno sa ilalim ni Marcos Jr. Alas 4 po ng madaling araw, Lumusob po ang parang mga ala Gestapo ng Nazi Germany ng mga hukbo ni Adolf Hitler. Nang ako'y nanonood po sa YouTube at sa Facebook Live kanina, tumutulo po ang luha ko, Pilipinas nating mahal. Hindi ko alam kung may gobyerno pa ang bansang ito. Hindi ko alam kung ano ang puso mayroon ng mga namumuno ng Philippine National Police. General Marbil, you have to be called out. You are the chief of the Philippine National Police. Ipinapahamak po ninyo ang mga kapulisan, ang mga kawawang mga utusan ng mga pulis na nanggaling po ang mga pamilya nila sa hanay ng mga manggagawa at magsasaka dahil sa maruming laro ng politika ninyo. Kayo po ang may unang pananagutan sa iligal na pagpasok na ito sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City, sa Prayer Mountain sa Tamayong, sa Glory Mountain na winasak niyo ang gate, pinadapat tinakot niyo mga tao doon, sa Samal Island, sa Kitbog Mountain Area. 5, 6 na properties po yata ito. Mahigit 2 batalyon ng SAF ang pinadala ninyo. General Marbil and President Marcos Jr. and Secretary Benhur Abalos ng DILG. Sa inyong mga kamay po nanggagaling ang ganitong uri ng kapangahasan at karahasan. Ang bitbit ninyo ay warrant of arrest, hindi search warrant. Ang elemento ng warrant of arrest dapat may direct knowledge ang magsiserve ng warrant na nandun sa lugar na yon ang target para isilbi ang warrant of arrest. Kung wala man, kailangan nakiusap ng maayos, hindi pinwersa. Bakit nagpadala kayo ng 2 batalyon ng mga pangkombat na SAF? Ano ito, Mamasapano? Ano ito, mga armadong grupo ng CPP, NPA, NDF, ng BIFF, ng Maute ISIS, ng Ansar Al-Khalifa, ng Dawla Islamia, Abu Sayyaf? Ganun po ba ang Kingdom of Jesus Christ? General Marbil, mag-isip-isip po kayo. Your name must be called out. You have to stand and face trial for the people for using the Philippine National Police as an organization like a Gestapo. General Marbil, wala pong martial law sa bansang ito. Pangulong Marcos Jr. at Benhur Abalos, Secretary ng DILG, you do not own the government, neither do you own the entire absolute power in government. Why do you impose powers similar to Gestapo, Nazi Germany during World War II? Ang bansang ito ay huling pumunta ko sa aking paglalahad sa Pilipinas nating mahal. Ang alam ko, ang gobyerno na namumuno sa Pilipinas ay mga Pilipino, hindi Gestapo. Hindi po mga Hapones na mananakop at sumira at nagwasak ng bayang ito. Do we still have the government that respects the law?
Marcos Jr., saan ka man lupalop ng daigdig kung nandito ka sa Pilipinas, parang wala ka naman palagi dito. Hindi po ang mga ground commanders ang kusang pumunta o CIDG o SAP lamang na pinamumunuan ni General Pispis. Ito po ay kautusan na inaprobahan ng Chief of the Philippine National Police. Ito po ay kautusan na kinonsente ng DILG Secretary. Ito po ay kautusan na illegal na kinonsente mismo ni Marcos Jr. No ifs, no buts. You can only search the compound, any property, if there is a clear order na may search warrant kayo na nakasaad sa utos ng korte. Ang Philippine National Police po ay walang karapatang magtakda kung anong isi-search o hindi unless they are given authority and order by the court. General Marbil, bumalik po kayo sa Law 101. Nakakahiya, nakakasakit ng loob that you were appointed as Chief of the Philippine National Police and you do not know how the law should be implemented. Hindi po ang warrant of arrest nagpapahintulot na kayo'y maghalughog ng mga lugar, magwasak ng mga pribadong property, ari-arian, just because you're looking for Pastor Quiboloy, among others. Hindi po pinapahintulutan sa warrant of arrest ang pag-search. This is actually an illegal search. And the arrest that you effected were all illegal arrests. Ang tanong ngayon ng taong bayan, sino pa ang ligtas sa kamay na bakal at ala goons at pribadong hukbo ng politikong malalaki na kagaya ng Philippine National Police, which are being reduced to become like acting as PNP Special Armed Group, hindi po PNP ng taong bayan? General Marbil and Secretary Abalos and Bongbong Marcos Jr., ano po ang inyong pinaggagawa sa bansang ito?
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga
Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili
sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago. Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansitan. Nakakalungkot na patuloy silang namamayagpag. Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin. Gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte. Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan.
Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw.
Grabe na. Tataka nga kami.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.